Watch this.
Bawal yun. Hindi, kaya ko kaya nyo doon, pwede ko rin. Paano yung truck? Paano kung truck ang nililinis? O kaya sasakyan? Ang laki nun. O, di ba? O, ilagay na natin sa tama, ha, mami, ha? Pasensya na kayo, mami, ha? O, doon lang, doon, ha? O, doon, ha? Pero ikuha nyo na permit yan, ha? Sa city, o, kuha nyo ng permit, ha? Oo, sige, ha? Oo, o, tignan nyo. Pag dito dumulas, marami na ako. Sige, sige. Okay, okay, sige, sige. Okay. Share na. Ha? O, yan. Ah, mag-clearing din tayo. Ah, itong road ten, road ten to, ano tayo? Moriones. Pagkatapos ng Moriones, Asuncion to Saint Mary. Ha? O, babalikan natin, pati Lakandula. Yung kiniklearing natin, babalikan natin para nami-maintain yung kalinisan, ha? Sige, magandang umaga ulit.
Ayan, ah, nandito tayo sa Road ten ngayon. Punta lang tayo dyan sa area ng uh, clearing area natin. Eh. Eto, Jen. Pinatatanggal na lang to.
O, asan nga? Asan, asan? Dapat nandito. Dapat nandito. Sumasagot ka, mali ka na nga eh.
Hindi kayo pwede mag-operate na walang permit.
Eh, asan nga? Bago ka mag-operate, muna ha? Bago ka mag-operate, dapat may permit ka.
Dapat yung permit naka ano dyan, naka-install dyan.
Hindi yung sasabihin mo sa akin na, may permit, nasa dito. Eh, bakit kayo tatrabaho dito? Wala kayong Oh, tawagin yung barangay.
Dito.
Sabihin yung barangay. O, sige, patawag yung barangay. Tayo ko. Patawag mo. Tawagin mo barangay.
Kumuha pala, kumuha po kami ng ano nito, hindi po yung permit.
O, kita mo na.
Kasi bagong chairman po, di ba?
Kita mo. Kaya, huwag mo bumalik ko, ha.
Huwag niyo po kulit lang.
Ha? Hindi na natin to. Nakakahay na siya. Eh, wala naman dyan. Nakita niyo na tayo, kaya nakita niyo na. Unang-una eh, wala naman kayong permit dyan eh. Wala kayo nag-ano.
Hindi nagcha-charge.
Magnanakaw. Kayo magnanakaw. Ninanakaw nyo yung property ng gobyerno. Pinagkakakitaan nyo. Huwag ako, oy!
Oo, oh, tama, angas. Hindi alam kung saan lalagay. Oy, oy, teka muna, teka muna. Kanino yan?
Ay, di pala sa'yo eh.
Taka na, mamaya mapapagpitang ka pa mo.
Yan. Sige na tayo ng mahal.
Kompleto na nga tayo eh. Meron na tayong ano.
Ah, ay tayo na magtatayo.
Ah.
Boundary pala si Timboy.
Sama ka, diretso. Sir.
Shoutout sa mga kapatid natin.
Diretso.
Ba't nandiyan si Tima? Si Tima sinama.
Ah. Papasok na. Sir. Ito, baba na tayo. Ma-Moriones ulit tayo.
Bubawag ka na, mamaya. Matatandaan niyo ba? Matatandaan niyo. Oh, yung pulis dito. Ito mo. Tanggalin niyo yan. Pare, tawag ka nga na ano. Sa may ano, piting. M T T V. Kita sa akin. Ha? Hoy! Oh, ano ngayon? Andiyan ka na naman. Oh, andiyan na naman kayo.
Ba't tawag yung papa mo, Mar?
Ito nga tayo. Pare ha, ako, pa pausap, patanda kita kausap ha. Tama ako kausap ako. Pero, oh, doon ako, nakita mo, doon ako nag-usap. Tanggalin mo na. Huwag ka na makulit, pare. Nakaubad ka pa, magdamit ka nga. Tanggalin na. Tanggalin na. Tanggalin mo na.
Bot! Paulo ah.
Tumawag na, pare. Kausap dito ko, ito. Eh, kinakausap ko, ito kausap ko. Pare, una tayo mag-usap. Pa pasensya na tayo, at nagkausap kami. Wala naman personalan, pare. Okay na.
Tawagin mo na tao natin, tawagin mo tao, tawagin mo tao. Tawagin mo tao. Tawag. Huwag na, Diyos!
Ako kasi, tumawid kami eh.
Pare, ha, pasensya ka na.
Okay na, okay na.
Pare! Ingat, ingat.
Dito, dito.
Pare ha, ako nakikiusap sa inyo ha. Baka mamaya sabihin, naglalagyan ako. Huwag kayo rito, pare. Ilang beses ko na sinasabi sa inyo eh. Gusto mo bawasan ko yan? Ha? Wala din ganun eh. Wala din ganun eh. Diba? Sinasalaula niyo yung kalye, pare. Pagsama tayo, ha? O sila, nakisama sila, oh. Oh.
Boss.
Pa paalis na, paalis na yung barko. Pabalikin natin yung barko. Lon, lon! Oh. Ito, oh. Sana. Kahapon, ang linis. Ngayon, ito, surprise. Wala na madaanan, oy! Ayaw maniwala, eh, no?
Ayaw maniwala, papasok eh.
Sinabi eh. Hinintay niyo pa ako pumasok eh.
Hinintay ka pa pumasok. Para daw mahuli tayo.
Hindi ako meron pa ako sa... Oy! Ay! Eh, tanong mga
Sabi ko sa inyo, kahapon, linis ngayon.
Jen! Jen! Papasok pa yung truck?
Huwag na!
Ito, tagalin yung toldo.
Eh, opo kayo. Ate, kahapon, linis. Ngayon, ano na?
Uy, magtanda na kayo, uy! Panindahin, oh! Ay, magtanda kayo! Tapon yun! Mamaya mapapayag yan! Hindi na ako eh!
Hoy!
Wala na! Ano mo?
Eh, tangina mo rin!
Ang kilo pa!
Kuha kami ng mura!
Panindahin, may ata mo!
Akala mo maano ako sa'yo.
Ako pala eh! Panindahin!
Nay, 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 nay!
Akala mo maano ako sa'yo. Wala ka na pagkabulayan ako.
Nay, nay!
Ay,
Pare, huwag dito ha.
Panindahin!
Oo na! Ayaw pa tumigil eh. Ayaw pa tumigil eh. Sabi ko na tumigil ka na eh. Chairman yun.
Okay pala eh. Dawa.
Dating chairman.
Maninakaw yun! Maninakaw yun! Marami kong apo na
Matigas ang ulo. Saka tignan mo naman.
Gatir, di ba? Gatir na, lumutang ng gatir ah. Lumutang ng gatir, kuya! Muntik tutubuin na tao, ano?
Eh magalit. Dahil hindi hindi naman to una lang eh.
Dahil trabaho nila yan.
Oo, saka hindi lang ito una.
Oh, kayo sumasahod kami.
Kaya nga, tapos na yan, huwag na kayo magagalit.
Paano kami?
Tanggalin nyo na.
Oo. Ang linis. Oo ngayon, di ba? Ayaw pa naman tumigil nito. Oh. Takot naman. <laughs> Daldal daldal nasa loob.
Ano?
Ako nakausap nyo eh. Ganda na. Okay na yan, dapat muna. Magpakisamahan lang tayo, ha? Kahit naman naking bagay, ako ko sa... Yan, pwede dyan. Sige, yan, ha? Okay na, ha? Oo, ang problema kasi. Okay. Diyan lang, diyan lang, diyan lang, ha?
Bangko lang ho yung nandyan.
Kuya mo.
Nasa D P S yun. Yung pa rin natin. Ito ka ba nakatira?
Oh, ayun ha, ayun nga pala, ha?
Dito sa loob dito, lumupahan.
Yun, yun, kasi luminis yung kalye. Diba?
Opo, bumaba doon.
Pa-Manson.
Picturean nyo nga dyan.
Oo, meron po.
Baka naman bumagsak yan.
Oh, sa darating na eleksyon, ha? Huwag niyo kakalimutan, sa General Sukat, ha? Ha? Eh, joke lang, biro lang. Let's go. Ha? Plataforma, linisin ng Maynila. Bilis kilos, yun agad.
Madaling lapitan.
Oo, oh, mahirap pag ilapit. Hindi, biro lang, biro lang. Biro lang, ha? Hindi, wala akong, wala akong ganyan, wala ganyan.
Hindi tatakbo yan, hindi tatakbo. Walang plano, no?
Oo, tutulong tayo sa abot ng aking kaya.
Abot.
Oo. Ah, puro pagmamahal lang, ha?
Puro pagmamahal lang.
Tsaka, tsaka yun lang, ha?
Yun!
Wala, wala politika. Alam ba? Gilid mo nga, gilid. Huwag mo sipain. Gilid mo, gilid mo. Picturean nyo to para magawa natin. Picturean.
Team Sukat.
General Sukat, ha? Yan! Bumalik! Kahapon! Bumalik! Very good, very good, very good.
Ewan ko, hindi luminis talaga to.
Yun. May blade ka pa niyan?
Puno na ba? O, paano? Kaya
Hindi pa.
Hindi, mamaya bibigyan ko ako.
Pare.
Ay!
Ito, dumanta palad eh. Pagawa ko ng bubong.
Pare!
Ito na, dumanta palad, wala pa po.
Kahapon nandyan yan. Hindi ko na pinansin kahapon. Eh, ayun na naman. Ha? Kahapon nandyan yan, di ba? O, hindi ko kinuha. O, ngayon kukunin mo. Kunin mo to, John, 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 John. Ay! Kahapon, di ba na dito ako dumaan ako? O, tapos babalik mo uli. Pabalik-balik eh. Pagbalik ko, nandyan ulit. O, ayan ha, ikaw nagsabi niyan ha. O, ikaw nagsabi ha. O, pag nakita ko ulit ako, kukuha na ha, ikaw nagsabi. Sabi mo na lang, pare. Sabi ko, sabi. Laki naman ng labahan niyo eh. Sabi mo lang konti. Yan, para yung mga sasakyan makakadaan. Ha? Gusto nyo naman, labahan na lahat dito, wala na dadaan sasakyan.
Witty rin eh, no? Witty.
Talaga. Maganda yun, buong kalsada laba.
Araw-araw nga, problema, nandiyan naman nilalagay, oh, yan, oh. Oh, araw-araw.
Nakita mo ba yun?
Oh, yan, oh. Oh, araw-araw daw, gabi-gabi. Laging nandyan.
Video mo, pati.
Tagalin niyo yan, huwag yan. Yan, ha? Tagalin niyo, ha? Oh, pagbibigyan ko kayo ngayon dyan, ha? Oh.
Okay, okay. Patay ako dyan. <laughs> Joke lang.
Yan. Yan, yan.
Saka na wala ah.
Modern Moises ka talaga.
Che!
Saka na lang.
Okay. Oh, ano na nangyari dyan? Ano nangyari?
Takbuhan.
Ano nangyari dyan? Ano meron? Sana, wala na naman dyan. Patay tayo dyan. Kanino mga manok to? Ito mag-alaga ng manok, wala namang poultry. Ay, wala namang ano. Yung ano to, farm, oh.
Backyard.
Ako may mga alaga pero may farm.
Yan.
Oh. Oh. Kaway, oh. Kaway na. Oh, ano na?